Hi, hello, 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 hello. Good morning, good morning, good morning. Aga-aga pa tong maingay itong mga kasama natin dito. Actually, kagabi pa kami dito. Ngayong umaga na to. Yan. Yan yung programa nila. Yan. Na yan. Sasayawan sila dyan. Uh, dito lang ako sa tabi. Nanood lang. Uh, mga lagits pala, mga lagits ng mga kasama ko dito. Yung mga ano to, uh, worker ng barangay dito sa amin. Uh, nandito kami sa ano ngayon, beach. Uh, ano to, banding lang, banding sa mga trabante. Ah, uh, tabayanan natin yung mga ano dito, pangyayari. So dito kami na ano, ma ayos yung ano, ayos yung panahon, maaga pa. Okay naman tong beach na to. Hindi naman kagandahan, pero okay rin. At least nagabanding lang mga kasama ko dito.
Maganda pala dyan.
At salamat, salamat sa uh, mga opisyal natin dito. Thank you.
Okay na yan, stolen siya.
Wow, ganda talaga ng ano dito. Uh, ganda yung ano, uh, sunset. Sarap sa pakiramdam yung ano, <coughs> simoy ng hangin sa tabi ng dagat. At yung araw, paglubog ng araw, ang ganda tingnan. Kaunting medyo mabalot-balot konti. Pero okay naman. Medyo ano pa ngayon, uh, mababa pa yung ano, tubig. Dagat. Uh, masarap mag standby dito sa tabi.
Yan, daddy, oh.
Ah, ayan po. Kuha na. Manay, hindi ka ko nito pag ano na, pag... Mer, tingin ka. Tingin ka ha. Oh, para magano ka dyan.
Ay, video. Akala ko picture. Nag-post pa ako.
Ang lawak ng area guys, napakalapad. At uh, maganda yung ano, buhangin dito. Sarap-sarap mga ano, talaga, tambay dito. Napakalinis. Wala nga masyado, walang mga ano dito guys, walang mga dumi. Okay siya, okay. Ah, sarap talaga pakiramdam guys, para kung bira-bira lang tayong mag ano, magpunta ng katulad to beach. Ingay naman pusa niya.
Dati. Oo. Di ba ang ganda? Ganda naman ko. Sino yan? Ate, mauna na kami. Ah.
Dumidilim na talaga guys. Uh, wala na yung mga kasama kong iba nga naliligo. Eh, umuwi na doon sa cottage. At uh, naghahanap na ng pwesto. Sa dami namin ngayon dito. Uh, dito lang muna ako video. Uh, ano, magulo doon sa cottage. Dami. Apat na bus kami.
Ganda ng alon, oh. Kaya ko ano, mga
Eh, masarap dito mga gano'n. Magtambay guys. Uh, dito lang muna ako. Wala masyadong tao guys dahil paggabi na, uh, pumesto na sa mga cottage. Gabi na kasi kami dumating. Okay guys, uh, bye bye guys. Hanggang dito lang muna. Salamat po. Hanggang sa sunod kong upload po.
Dala ba?
Salamat po.